Very interesting po yung video natin today. Ang topic natin for this video ay Korean citizenship plus dual citizenship. So dun sa mga kababayan natin na Korean citizen na at sa mga kababayan natin na dual citizen na dito sa South Korea, para sa inyo po yung video na to. Kasi baka mamaya meron pala kayong ginagawang violation, hindi nyo pa alam, baka magulat na lang kayo, mawala sa inyo yung Korean citizenship nyo. So para sa inyo yung video natin today. At dun sa mga kababayan natin na waiting na lamang for result ng kanilang citizenship or dun sa mga kababayan natin na nais mag-apply for Korean citizenship, para sa inyo din po yung video natin today dahil baka mamaya hindi nyo alam dual citizen ba yung ina-apply ko or isang citizenship lang ang ina-apply ko. Pagkatapos, para din po to sa mga kababayan natin na interesado sa dual citizenship dito sa South Korea. So let's start. Dito sa South Korea, pinapayagan po ang mga Pilipino na mag-acquire ng dalawang nationality or yung tinatawag nila na dual citizenship. Kapag na-approve po yung citizenship ng isang Pilipino, meron po siyang option, tatanungin po siya doon kung gusto ba niya ng Korean citizenship lang or gusto niyang dual citizen. Or gusto pa niya, gusto ba niya na i-maintain yung pagka-Pilipino niya. Tatanungin po doon. So kapag pinili po ninyo na nais ninyong Korean citizenship lang, i-advise po nila kayo na pumunta ng Philippine Embassy para mag-give up ng inyong pagka-Pilipino. Pero kapag ang pinili po ninyo ay dual citizenship or gusto nyo pang i-maintain yung Philippine passport ninyo, ito po yung application form na ipi-fill up ninyo. Tignan nyo pong mabuti itong application form na to. Kapag nag-sign kayo ng application form na yan, or soyakso, yung agreement na yan, ibig sabihin, pwede kayong mag-dual citizen. So, let's go to the application form. Makikita nyo po dyan sa application form, sa may ibaba, may nakasulat po dyan. Kailangan naiintindihan po natin yan. Nakasulat po dyan na pinapayagan po kayong i-maintain yung inyong Philippine passport o yung inyong pagka-Pilipino. Pwede nyo pa rin siyang magamit. Pero, hindi nyo po siya pwedeng gamitin sa loob ng South Korea. Ibig sabihin, dito sa loob ng South Korea, Korean citizenship lamang ang maaari mong gamitin. Hindi mo pwedeng gamitin yung pagka-Pilipino mo dito sa South Korea. Nakasulat din po dyan na uh, once na mag-violate ka, possible na mawala sa'yo or kunin nila yung inyong Korean citizenship or kaya mag-uh, penalty kayo. So, be aware of that. Uh, paano po ba yon? Kasi minsan dito sa South Korea, may mga ini- ina-applyan tayo.
Kaya lang may mga cases na instead na sasabihin natin Korean citizen tayo, ang sinasabi po natin Philippine citizen tayo. So pag ganon, bawal po yun. Basta sa loob ng South Korea, Korean citizenship lang ang pwede mong gamitin. Pagkatapos, halimbawa, sa case ko po, sa experience ko po, uh, kapag nandito ka sa South Korea at lalabas ka ng South Korea, Korean passport lamang po ang dapat ninyong gamitin. Kapag uh, papasok naman kayo ng South Korea, Korean passport lang din po yung dapat ninyong gamitin kasi hindi nyo pa pwedeng gamitin yung Philippine passport ninyo dito sa loob ng South Korea. So sana aware po tayo dyan. At totoo po, meron pong nawawalan or binabawian ng Korean citizenship dahil po dyan. Ang isa pong halimbawa, halimbawa nagkaroon ng raid. Tapos nung nagkaroon ng raid, dineclare mo na foreigner ka. So bawal po yun. Dahil Korean citizen ka na, hindi mo pa pwedeng sabihin na foreigner ka dito sa loob, sa loob ng South Korea. May mga cases kasi doon na para di sila masa- masama doon sa gulo, sinasabi nila na foreigner sila. So bawal po yun. So sana clear po yan sa atin. So dito po sa loob ng South Korea, Korean citizenship lamang po ang gagamitin natin kung dual citizen po tayo. Anyang.